Hello mga ka-reels! Welcome to my vlog for today's video guys. Itong video na to ay interesting po guys kasi marami po nagtatanong po sa akin kung bakit ganun po ang aking sitwasyon. Una po guys, kung bakit po maaga po ako na menopause po guys. Wala naman po nakita sa akin na sign para magkasakit po ako sa aking matres. Ako po ay na-menopause po noong thirty-four years old. Ang edad ko po ngayon ay thirty-nine na po guys. five years na po ako menopause na babae. Yung iba po ay nagme-menopause po ay forty or fifty, pero po ako wala naman po. Nagpa-check up naman po ako pero wala naman po nakita sa akin. Kaya yan lang po ang aking share sa inyo. Sana nagustuhan ninyo po guys. Thank you for watching. Follow and share na rin po guys. Bye-bye.